Hello everyone! My name is Bea at nagpunta po ako sa PhilSys dahil nabubura po ang picture ko at ang mga letra sa aking national ID card. So isa po ako sa mga nabigyan, kauna-unahang nabigyan ng Philippine National ID card. Mga isang taon ito bago po dumating sa akin. And kahit hindi ko naman po ginagamit yung national ID card ko, ang nangyari is natutuklap yung mukha ko sa picture sa national ID at natatanggal din yung barcode and yung iba pang mga letra sa likod ng national ID card ko. Isi-share ko sa inyo kung ano yung proseso sa pagpapapalit ng mga national ID card na nabubura ang kung ano-ano mang sulat at picture sa national ID card. So hindi ko nga magamit ang national ID card ko dahil nabubura at natutuklap na ang picture ko, pati barcode at mga letra sa national ID ko. So ang ginawa ko, pumunta ako sa PhilSys sa isang mall dito sa amin. Luckily, super konti lang ng tao pagpunta ko. So naging mabilis naman yung pagpila ko. So una is, sinurrender ko ang national ID card ko sa staff ng PhilSys. Sabi ko, nabubura yung mga details sa national ID ko, pati yung picture. So I need a replacement kasi nga hindi ko siya magamit dahil nabubura nga ang mga everything <laughs> sa national ID. So kinuha nila ang national ID card ko and binigyan nila ako ng form. So sinulatan ko yung form ng mga personal details ko like yung pangalan, address, email address, contact number, address at pirma. So dapat po ang email address at cellphone number na ilalagay ay working o gumagana o active. Tapos, after ko pumirma, binigyan nila ako ng claim stub. Ito yung claim stub. Ito ang dadalhin ko sa PhilSys office sa pagkiklaim ko ng bagong national ID card. So, kapag meron akong bagong national ID card, iti-text nila ako o i-email nila ako kung kailan ko pwedeng maklaim yung aking bagong national ID card. Kaya dapat hindi maiwala etong claim stub na ito dahil ito ang dadalhin kapag claim na sa PhilSys office yung bagong national ID card. So take note na hindi pa pwede sa ngayon na baguhin ang picture sa national ID. Kung nabubura ang picture mo sa national ID, pwede lang tayo mag-request ng bagong kopya ng national ID card natin. Hindi pa natin pwedeng papalitan yung picture natin. So paano ba malalaman na ready na yung bagong national ID card? Magte-text daw po ang PhilSys sa cellphone number na sinulat ko sa form. Kapag nag-text na, pwede ko na itong maklaim sa main office ng PhilSys dito sa lugar namin. Kasi yung pinuntahan kong PhilSys office, ay satellite office lang, yung office lang nila sa mall, hindi sa main branch ng PhilSys dito sa lugar namin. So pag nag-claim na ako, doon ako pupunta sa PhilSys office o PSA office na main dito sa aming lugar. So hindi po nila ito i-deliver sa atin, tayo po mismo ang magki-claim sa PhilSys office kapag ready na yung ID natin. So gaano ba ito katagal? Hindi nila alam kung gaano katagal bago magawa ang replacement sa defective national ID card ko. Ang iba daw 1 month, ang iba 2 months, ang iba 3 months. So abangan na lang <laughs> natin ang susunod na kabanata. So ilan na ba ako? Naka 2 weeks pa lang ako. So malayo-layo pa ang lalakbayin ng replacement ng national ID card ko. So kapag nakuha ko na ang bagong national ID card ko, babalitaan ko po kayo. Take note po, ito po ay libre. Libre po ha, wala pong bayad. So ito na rin yung pagkakataon na for example, yung mga details sa national ID mo like picture, sulat, or barcode, or QR code ay hindi maayos, nabubura, natutuklap. Ito na rin yung pagkakataon ninyo na ipabago yung mga detalye na nabago sa national ID card ninyo. For example, nagpalit ka ng address or nagpalit ka ng contact number. So, eto na, isabay nyo na sa pag-request yung pagbabago sa mga detalye mo sa national ID or ano ba, nagbago ka ng apelyido or may mali sa spelling ng pangalan mo. So, isama mo na dun sa pagre-request. So, balitaan ko po kayo kapag dumating na yung replacement ng national ID card ko. Kaya mag-subscribe po kayo sa channel na ito para makita mo agad kapag na-upload ko na yung video para malaman nating lahat kung gaano ba ito katagal. Kasi for sure, marami pa dyan ang mga national ID na natutuklap ang picture. Pa-subscribe naman po sa channel na ito and please like the video or share the video. Maraming salamat for watching and stay safe.